Lakad. Sinusundan ko si Madam Chair. Kakain kami sa pasar.
Makikita pa ng sister mo.
Naku.
Parang masarap kasi muna tayo kasi.
Mahaba-habang lakaran. Naku, makita natin si Danny doon.
Hindi malayo na kabalagra dyan niya, mahaba.
Oo.
Ako sabihin natin eh, meron tayong tulog-tulunan.
Si Madam Chair. Yung Madam Chair namin dito sa Brunei.
Puto. Parang hindi nakaputo.
Reyna, oh. Reyna ng India.
Talaga yung kuko ni Madam.
Naka-gentlewoman si Madam Chair. Oh.
Baka makilala tayo. Ay, si Shola. Ayun, pero Shola. Alam mo nga, ano ni Gucci, hindi daw niya nakikita ang mukha niya. Eh, ano? Kumanag na yun. Parang ano, Shola, parang Indian food.
Ako na nga si Madam Chair. Pasok na naman kami rito sa ano. Pasok. Medyo laso. Ay, pa-hand carry.
49, no? Ante. Ito 7 kilos, ayun, 4.
Dito ako nagpagawa ng ano, cellphone.
Eh, yun ay 4 kilos na.
Pag orang puti talaga, pagpasok, how are you? 10% discount. Yun, doon pa kami pupunta. Malayo pa. Ay, wala na. Kadiliman na naman.
Tawinan-tawinan ko nga si Madam Chair. Mamaya eh, ayan, tatawid na ako. Doon pa kami. Ayun. Oo, sasakay pa kami ng ano, Chubibo. Ah, kadiliman, nakakatakot. Ang dilim, natatakot ako. Brunei at may yung mga bagets na sasalubong. Kaya lang madilim, hindi makita. Hindi makita yung mukha nila. Mga Indon pala sila. Yung anino ko.